Ah, yari.
Tanggalan po. Kadena.
Hapon na noon habang tinatahak ko ang kahabaan ng Buendia Avenue sa Makati, mayroon akong nadaanan na mag-asawa gumagawa ng kanilang motor.
Ah, yari.
Tanggalan po. Kadena. Wala akong nadalang tools eh.
Eh, pairamin kita. Dali.
Meron ka ba? Ah, may tools na dyan.
Ano kailangan?
Ito ata ito, ito.
Otso? I-ano mo pagka naputol. Pero may la nandyan pa yung lock.
Nahanap ko na. <laughs> Nahanap ko kanina sa gitna. Mas malaki.
Ay, buti na baklas lang.
Oo.
Mas malaki? ten siguro.
Yeah.
Kumasya. Saan pa ba kayo uwi niyan?
Ah, ano lang, dumalaw lang kami sa ano, sa kapatid ng misis ko dyan sa Conte.
Ah. Taga saan kayo?
Bulacan ho.
Ay, layo.
Oo.
Eh, tapos itong motor ang papunta doon?
Oo.
Grabe, layo ah.
Buti nga dito rin, di ako na timingan sa Commonwealth o kaya sa ano, EDSA.
Sa EDSA, oo.
Hirap yun, lalo.
Buti nahanap mo yung lock.
Buti nga nahanap ko.
Kung hindi, uh, tutulak ka talaga sa shop. Ito, dukutin mo dito. Yun.
Buti nga,
Luwagan mo muna.
meron akong ano eh.
Anong kailangan? disiyete? Ito yung pang-lock mo doon mamaya. Meron ka ba dyan?
Ano siya?
Buti na lang marunong ka pala mag-ayos. Tigas. Ay, malaki. O, kasya.
Kasya? Saka ko na lang ang tension. Yan, ito nakakabit na.
Ayun.
Ayun!
Yun! <laughs> Pasok.
Wala, sobrang luwag din. Hindi,
Hindi, higpitan niya pa.
sagot ko nga. Ay, okay.
Higpitan mo muna. Sige, ako dito. Para mapabilis ka.
May pamputol ka pala. Ayun pala.
Dito na ikabit na namin yung kadena, naibalik na sa ayos. Kaso lang mayroong dumating na isang rider na napansin na masyadong lawlaw yung kadena. Kaya ito nagpresentar siya na putulan.
Palitan mo na lang to.
Oo, papalitan ko na lang kanina.
Kasi yan din, oh. Ito, higpitan mo na to.
May tama.
Mm-hmm.
Ah, uwi lang ba?
Kauwi lang. Alalay lang kayo. Okay na?
Oh, ito. Sir, maraming salamat ah. Yung makakauwi kung wala ka.
It's okay, it's okay. Walang problema yan. Ito. Yung isa pa. Yan. Ay.
Ito, sir.
Yan.
Bossing, maraming salamat ah.
No problem, sir. Walang problema. Yan talaga ang ginagawa ko. <laughs> Hindi, ah, ito.
Vlog po ba kayo?
Oh, naka-open ako. Ito.
Sige, papalo ko kayo.
Yan, para medyo, <laughs>
Hmm. Salamat to ah.
Ah, bro. Sport.
Salamat.
Yan. Oh, baka may shoutout ka. Naka-open yata tayo.
Shoutout po. Sige po, shoutout lang sa John Ray, sir, John Ray.
Ah, ano pangalan? John Ray ng Lalamove. Thank you, ingat. Sir, ano pangalan niya?
Ah, Miggy po.
Pwede natin i-ano?
Vlog okay.
Ah, okay lang. Sige. Thank you, madam. Ingat po kayo, ha. Sir, ha. Ingat. Na boss, dito na ako. Salamat. Alright, so yun, iniwanan natin sila. Pero gumagana naman na yung motor. So biro mo maraming nagpresentar na mag na tumulong, no? May mga uh, pumunta doon, lumapit. So yung isa kanina, hindi natin nakuha yung pangalan. Ah, nag-offer siya na naputulan yung kadena kasi nga nakita niya na lawlaw. So hanggang dito na lang po muna yung maiksi nating video, mga kapatid. Ito yung lingkod, signing out. Babu.